July seven po ng two P M, ito na po ang mga four-digit lucky numbers na request po ng ating mga lucky followers. Ha. At meron na po tayong bibigyan po mga kalaki ng mga may birthday po. Nabigyan ko na po sila kanina. Itutuloy ko po yan maya-maya kapag katapos ko po mabigyan ito ng lucky numbers ang mga uh, nag-aabang dyan ng four-digit ngayon pong two P M. Ito na po sa bansang Israel, two zero nine eight, Greece, one three seven four, Canada, two five three six, Mexico, eight two seven one, Australia, two three nine eight, New Zealand, six two three four, India, two one two six, Philippines, one one three three, Thailand, two zero four nine, Taiwan, three eight seven seven, Malaysia, six two nine five, Dubai, two two seven two, Las Vegas, three one six three, Saudi, two zero eight seven, Japan, five two six zero, Italy, two one four four, Germany, zero nine four three, Korea, three zero two six, Texas, one two eight seven, China, three five three nine, Singapore, two nine two eight, at Hong Kong, five one six six. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga four-digit lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. Make sure po na irarambol yung mga lucky numbers natin. Yung kanina two digit, tas three digit, ngayon po four digit ha, para mabaliktad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo mga kalaki. Good luck.